Vlog, andito kami ngayon sa ano, Manggahan Pasig Floodway dito. Ngayon si Master Champion, no?
Nahunting kami ng mga tilapia, kaso
Naghahunting kami dito ng cream dory at mga tilapia. Ay, si tatay nagsasagwan. Nandito kami ngayon sa ilog, nagbabangka. Ano, tatawid kami ni tatay. Fish on, mga idol. Ano.
Makita ni tatay sa TV.
Ano, nagbabangka kami dito mga oras na to, mga idol, mga master. Sa oras na to, ano.
Malakas ang agos dito tayo, ano?
You know, tatay.
Doon, pero pag bukas lahat yan, hindi ka ano.
Oh, sinara eh. Yung si tatay, oh.
Pag yung
Tatay, shout out.
Ah, dito sa gilid tayo binuksan, ano? Eh, dito hindi ka ano.
Ah, kaya doon yung agos. You know.
Kaya malakas ang agos.
Bangka kami ngayon, mga idol.
Hirap na hirap nga akong magano, magsalunga, pagsalunga eh.
Kuman.
Tay, lima singko, tay.
Ah, huwag na, huwag na.
Yeah. Huwag ng tubig. Ano? Fish on, mga idol, mga master. Tatawid kami ni Mr. Champion sa dulo. Eh, babangka kami. Doon kami galing sa kabila, oh. Sana palari makahuli kami ng ano, cream dory. Kararating lang namin, mga idol, mga master. Si tatay.
A few inches later.
Ah. Putang ina. Pagkatapos mo ganunin eh. Pagkatapos mo ganunin, may di, pagkatapos mo ganunin, demonyo na. Ikaw talaga, oh.
<laughs> Babangka kami rito mga idol.
May babae lagi dyan tayo, no?
Yan, may lalaking kalbo.
May nakatira dyan. Pamangkin niya.
Bangka tayo mga idol sa oras ito.
Tay, dyan lang kami sa tabi, tay. Dito, tay.
Nandiyan lang, tay.
Oh. Kaya mo, walang agos ito. Oh.
Ay, tatay, tatawid kami.
Lakas eh.
Ano lang.
Dali, dali, huwag ka muna tumulog. Kapit lang ako ng
Maganda rito, may tilapia na rito.
Yan si tatay, hinatid kami ni tatay.
Ano yan, 400 na halaga niya.
Ganda talaga. May
Meron na akong 2 kilong bigas.
Doon. <laughs> Salamat.
Eh, tay, shout out, tay. Shout out. Ayun, ha? Makikita tayo sa YouTube.
Makikita ka tayo sa YouTube.
Fisheng Vlog Master. May cellphone ba kayo?
Ah, wala eh.
Cellphone?
Sa TV lang tayo, sa TV.
Hanggang dito lang. Salamat sa iyo, tay. Ano.
Ah, salamat din.
Thank you, thank you. Lalaki mga guys. Oh. Puro lutangan mga guys. Ang lalaki. Ayaw kumain. Ayun. Lalapitan ko ah. Lalaki mga idol. Ang lalaki. Ayun. Oh, lalaki mga idol. Ayaw kumagat. Ayun, kung may airgun na sapul to. Ang lalaki. Ayun. Ang lalaki mga idol. Oh, laki, lumubog na mga idol. Lalaki mga par. Ayun, lalaki. Oh, lalaki mga par. Lalaki ng lutangan. Ayun, laki plapla. Ayun, oh, plapla mga idol. Laki. Lalapitan ko ah. Laki mga idol. Idol, ang laki. Mga plapla oh. Plapla, lulutang. Naglulutang. Lalaki ng lutangan. Kung may airgun na sapul. Tilapia. Ang lalaki mga idol, ang lalaki. Ayun, ang lalaki. Par, andyan pa. Mga par, ang lalaki oh. Kung may airgun na, sapul sa akin to par. Ayun, ang lalaki par. Laki par, ayun, plapla par oh. Ang laki. Ang laki par, ayun, oh, ang laki oh. Kitang kita sa camera. Oh, ah. Ang laki. Ang laki tilapia par, ayaw kumagat. Ang laki. Ang laki, plapla. Ayun, plapla par. Para ayaw magsikain ng mga isda rito. Puro lutang, nakasara dito. Ayun oh. Welcome to my vlog. For today's video sa is Master Chapel oh. Ayun oh. Ang lalaki dito para mga tilapia para ayun oh. Ayaw kumagat mga idol.
Ayun. Ang laking tilapia mga idol, yun, oh, lumubog. Ay, lulutang na naman yan. Yun, oh, dito lang yun sa floodway mga idol, mga master, yun, oh. Fish on mga idol, mga master. Ayaw kumagat ng mga isda dito. Awit. Fish on mga idol. Ayaw kumagat ng isda rito. Paano ba yan? Ayaw. Mga hilo yata. May mga hangover. Ayaw kumagat ng isda rito mga idol. Ayaw kumagat. Puro lutang lang mga idol. Mga tilapia rito mga idol. Champion. Salvage yata yung tilapia rito mga idol. Salvage yun, laki. Napainggit na kami ng mga tilapia rito mga idol. Ayun, panay lutang lang mga idol. Ang laki. Ang lalaki mga idol. Yung mamaya-maya lulutang ka naman yung mga idol. Kung may airgun lang sa akin, no, dali sa akin yan mga idol. Wala pa tayong airgun mga idol dahil wala pa tayong kita sa ating pagbablog mga idol, mga master. Wish ko lang pakisubscribe naman ang aming YouTube channel mga idol, mga master. Para makabili tayo ng mga pambigas-bigas mga idol, mga master. Master Champion nagliligpit na. Uwian na rin. Ay, magsikagat ng mga tilapia. Paano ba yan? Awit. Ayaw magsikagat mga
Immigration de. Yɔrɔ de.
Panay lutang lang mga idol. Ayaw kumain ng mga tilapia rito mga idol. Ang lalaki pa naman mga idol. Ayun. Ano, sa lalim ng damo mga idol. Ang laki mga idol. Ang laki talaga mga idol. Mahila lang ito. Ang laki. Panay lutang lang mga idol. Ayun, lubog na naman mga idol. Oh. Awit, ang lungkot lang natin ngayon mga master. Mukhang bokya tayo ngayon. Awit tayo mga idol, mga master. Lakas rin dito. Ayoko kumagat ng mga isda rito mga idol. Ano? Oh no! Ayaw kumain ng isda rito mga idol, mga master. Ang laki mga idol. Kung may airgun lang ako mga idol. Sapul sa akin to mga idol. Ayun, laki. Ang lapad mga idol. Ayun, kita-kita yung ulo. Ayun, oh, ayun, oh, mga idol, mga master. Kung may airgun lang sana ako kahit panana, sapul ka sa akin mga idol. Ayun, lapad mga idol. Kung may tirador lang talaga ako. Ayun, yari ka sa akin mga idol. Lapad.
Laki talaga ng mga idol. Ayaw kumagat mga idol. Diyan tayo nalungkot mga idol, mga master. Babawi tayo sa next pagbabalik natin dito. Yari sa atin yan. Baka kumain na mga pusod tayo mga idol, mga master. Kung may tirador lang ako. Paring ano, space one. Kung may tirador lang ako, yari sa akin to. Pre. Ano? Kailangan, bablog lang ako, te.
Tapon mo yung bulate na yun dyan.
Bakit? Ayaw niyan?
Nag-aabay yung bulate.
Pwede yan. Yun, nag-aya si Master Champion, uuwi na raw kami. Pero tuloy pa rin ang vlog. Kahit di tayo makahuli, at least naka-vlog tayo ngayong araw to. Kahit hindi tayo nakahuli. Ito ang araw na ano, ililista ko sa petsa ngayon to. Nabokya ako ngayong araw to mga idol, mga master. Ang paingitan naman tayo ng mga tilapia na to, mga awit, lalaki ng mga tilapia na to. Ang lalaki talaga mga idol. Oh, may tirador lang ako para sa pool sa akin to. Ayun, wala. Dapat mga idol, para idol. Gang. Laki, ang laki mga idol. Sarap tirador rin talaga ito mga idol. Uwi na rin si Master Champion, nag-aaya na dahil bokya kami ngayon. Ayun, oh. Eh, pero babalikan namin yan. I shall return mga tilapia rito. Babalik kami rito. Balang araw madadali namin kayo mga idol. Lalaki talaga mga idol. Lalaki. Naglalaway na ako rito. Oh no. Lalaway na ako dito mga idol. Baka hanggang dito lang aking vlog. Daluwi na si Master Champion. Nandun na. Uwi na raw siya. Ayaw talaga kumagat. Pabalik ko rito, yari kayo sa akin, nakagiso kayo ng dinamita, sa di kaya dala, mga idol, ang kulit nyo talaga mga tilapia kayo, no? Abangan yung pagbabalik ni Master Mulawin. Dalangan ko kayo ng dinamita, hindi ka dala, yan. Lalaki yung kami tirador lang ako. Abangan yung pagbabalik ni Master Mulawin, mga idol, ayun, ang lalapad. Abangan yung pagbabalik ni Master Mulawin, baka hanggang dito lang aking vlog. Lalapad mga idol, ang lalaki. Puro lutang mga idol eh. Lalapad mga idol, baka hanggang dito na lang. Ang lalaki oh. Naglalaway na dito mga idol, awit sa iyo mga tilapia kayo. Abangan yung pagbabalik, I shall return. Yari kayo sa akin mga idol, mga master idol. Lalapad. Lalapad, lalaki.
Hanggang dito lang aking vlog dahil half gabi na. Abangan nyo next vlog ko. Thank you sa support nyo, mga idol, mga master. Maraming salamat sa mga silent viewer ko dyan, sa mga sumusuporta sa Fishing Vlog Master. Fish, fish on, mga idol, mga master. Baka hanggang dito lang. Thank you sa support sa inyo, mga idol, mga master. God bless you all. Thank you very much. Bye-bye.